Wala kaming binibigyan ng mga anumang bagay. Ang sa amin lamang tumayo, ipagtanggol. Sila yung mga napapabayaan na dapat inaasikaso. Lalo-lalo na ngayon, punong-puno na tayo ng issue. Masyado ng hati yung ating bansa. Puro politika ang pinag-uusapan. Ang sa akin lamang, paano naman sila? Sinong nakikinig sa kanila? Tatlo ang Tulfo, nag-iisa ang Bitag. Magiging simple lang ako kung anong ginagawa ko sa aming Action Center. Ano nakikita mo sa telebisyon, yun din ako. Walang pagkakaiba. Nakita ko yung authenticity, katotohanan, pure. Pag ikaw tagapagtanggol, hindi sapat yung maaawa ka lang, tatayo ka sa gilid. Hindi, pagtatanggol mo. Anong katangian meron yan? Tapang, buo ang dibdib. Kayang banggain kahit sino sa ngalan ng katotohanan. Malawak ang aming karanasan. Malalim ang aming kaalaman. Hindi lang kaalaman, merong karunungan sa tagal ng panahon. Mas malawak ang karanasan, mas malalim mag-imbestiga, kumalkal, titiktikan namin ang mga korap, titiktikan namin ang mga dorobo. Marami akong bibitagin.
Sa inyo pong mga kamay, sambayanang Pilipino, nakasalalay ang pagkakaroon natin ng senador at ang kanyang layunin sa mga naaapi, sa mga naabuso, magbigay ng pagkakataon upang makamtan ang katarungan.
Gusto kong gumalaw sa mundo, totoong pangyayari sa kapaligiran, totoong mga tao, totoong mga hamon sa buhay, totoong mga biktima, totoong mga hakbang at aksyon na kinakailangan masolusyonan. Mangangako, hindi uso sa akin ang mangako. Ang aking mapapakita sa inyo ay resulta lamang na aming nagawa.
Nakita ko po kung paano po siya nagsimula sa ibaba hanggang doon po sa kanyang nakamit ngayon, at yun po ay nagawa niya lahat dahil sa kanyang mga tao at sa mga minamahal niya sa buhay. Mahalin niyo po din na parang pamilya ang aking ama na si Ben Bitag Tulfo.
Isang kasaysayan na magluklok ng isang senador mula sa ating distrito. Iguhit sa kasaysayan na magmumula ang isang senador sa ating Distrito sais, Senator Ben Tulfo, number sixty-two.